Hello everyone! Muli ito ang inyong Kuya Mharquim. Uh, bumabati sa inyo ng isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Sana ay nasa mabuting kalagayan tayo saan man tayong dako sa mundo naroon. Ang video natin today ay mayroon na naman tayong isang kababayan na katulad nating mahihirap na ating uh, tutulungan, bibigyan ng kunting uh, ayuda sa pamamagitan ng ating YouTube channel, Kaagap sa Mahihirap, Kuya Mharquim. Ito po yung bahay ng ating subject, si Kuya Otlig. At uh, nahanap po siya sa ating uh, uh, team Kaagap na si Kaagap Jimwell. Panoorin niyo po ang buong uh, video at uh, doon naman sa mga bago pa lang sa aking uh, channel, uh, please subscribe po. I-click nyo rin po yung notification bell para updated kayo sa mga video na i-upload namin.
So what's up mga guys? Um, nandito ako ngayon sa groceryhan na kung saan uh, bibili tayo ng uh, um, kaunting uh, groceries para kay uh, Kuya Butlig. So Kuya Butlig, uh, papunta na kami dyan patapos ito. Okay guys.
Mga tutulog ka ng gamay mga tubig, banana to para sa mga bata.
Di, sige lang, okay lang. So guys, uh, bibili kami ng shampoo para sa mga ba para sa bata niya. So ito. Yan, tama yan. So guys, uh, patapos na kami mag-grocery at uh, punta na kami ngayon kay Kuya Butlig. So babalik na kami guys.
Guys, andito na kami. So, andito na kasama ko si Yoyo. Yoyo, kasama ko sa trabaho. Siya yung nag-assist sa akin. So, papunta na kami ngayon guys kay Kuya Butlig. So, we're back. Huwag ko ito mabasa. Nakalimot mo.
Pagpasal pagpasalamatan niya Hakim um, tapos na.
Mm. Tapos naman. Mm.
Ada kay salamat.
Mm.
Iyo baga kuhan kay baga.
Oh, sige na.
Mm.
Kay diri la ton amo tang pagkani may pa namon maga maga pagkuan namo nga ma
Okay guys, so ayan, box na ni Kuya Butlig yung uh, binigay natin na grocery. So, yan. Hi baby. Hmm. Uh, andito si Kuya Butlig, uh, tapos na siya pag mag-unbox sa kanyang uh, grocery. So, Kuya, so ano yung masasabi mo sa grocery?
Salamat sa ano ma, binigay sa amin at tulong.
Uh,
Salamat sa sa sa, sa Kaagap, yung founder na yon.
mm.
Maraming salamat.
Mm. So guys, so an so, ano man imo na feel ngayon na may may nagtulong ha imo? Ano man imo na feel?
O ma masaya ka.
Masaya. Masaya kahit minsan uh, <laughs> kasi guys, kasi guys, uh, sinurpresa lang namin si Kuya Butlig, uh, si Kuya Utlig, Butlig, Utlig, basta para <laughs> sinurpresa namin si
Nagulat ako, nagulat.
Ginagawa mo.
Kuya Utlig ng uh, grocery. Hindi niya alam na pupunta kami dito. So, ngayon guys, uh, feel happiness talaga si Kuya But- si Kuya Utlig ngayon dahil sa uh, binigay ni Kaagap Kuya Mharquim. So, kaya Kaagap Kuya Mharquim, das, maraming salamat daw sa binigay ng na tulong mo kay uh, Kuya Utlig. So, ngayon, uh, tingnan natin yung bahay ni uh, Kuya Utlig, uh, kung, kung saan doon sila nakatira ng kanyang pamilya. And um, Guys, uh, mga kaagap, kung sino pa yung may mga buting puso at uh, gustong tumulong kay Kuya Otlig, uh, mag-message po kayo sa amin sa sa Facebook, sa YouTube, o kahit uh, tawagan niyo po kami. Uh, kung sino yung gustong tumulong kay Kuya Otlig, uh, kindly reach out na lang po sa amin para mapadala namin kay Kuya Otlig dahil uh, sobra pong kawa, kawawa po yung buhay nila dahil may mga anak pa siya na may makapansanan. And um, yun lang po, uh, kung sino po yung may mga mabuting puso at uh, gustong tumulong kay Kuya Otlig, uh, kindly reach out na lang po sa Kaagap Team. At maraming maraming salamat po sa inyong lahat, mga viewers namin, YouTube uh, subscribers namin sa pag pagsusubaybay sa aming mga videos. So ngayon, uh, libutin natin bahay ni Kuya Otlig at uh, para makita nyo naman guys na deserving po talaga si Kuya na tulungan. So, pabalik lang po kami guys.
Dito po nagtatapos ang ating pag-agap. Samahan niyo po kami sa susunod naming pag-agap, pag-agap sa mahihirap. Maraming salamat po sa pagpanood uh, nyo sa videong ito. Huwag niyo pong kalimutan i-click yung subscribe button at uh, notification bell para uh, ma-update po kayo sa mga sa sunod naming pag-agap at sa mga susunod naming video. Maraming salamat po. Thank you for watching. God bless.